There's a ghost, Mom. Pasado alas singko ng hapon ang mag-inang ito ay nanonood ng T V sa kanilang living room. Sa masaya nilang panonood ay nakaramdam sila ng kilabot sa paligid. Nagpatuloy pa rin sila sa panonood nang biglang isang pangyayari ang mararanasan nila.
Blakey, you okay?
There's nothing you can do or say to change that.
Do you want me to go open the door? Why?
Oh.
No?
Sucks for you.
Okay. Okay, I, I'm honestly freaking the f out and I don't know what to do. Just a couple minutes ago, I closed my door because she kept pointing to my room saying, Mommy, Mommy, someone's over there.
Yet, but we may have caught a lucky break.
And, and she was terrified. She, she was, she was, of course, freaking me out. So I went over there and she just said, no, Mommy, come here, come here, Mommy, sit, sit, Mommy, don't go over there. And so I called the dog and closed the door. And as you can see, dude, she's still terrified.
Ayon sa babae, may nakikita ang anak nitong nakatayo sa pintuan. Ayon pa sa kanya ay natatakot lamang ang anak nito kapag may nananakot sa kanya. Pero ayon sa kanya ay wala naman siyang nakikitang kakaiba sa pintuan. Well, bago man ang insidenteng ito ay ito ang nakunan niya na maaaring konektado sa nangyayari. Maging ang alaga nilang aso ay may nakikita rin pala at tanging siya lamang ang walang ideya sa kung ano ito. Well, back to the clip nang magpasya siyang imbestigahan at buksan ang pintuan kung saan nakikita ng anak nito ang figura.
Blakey, Mommy's gonna go open the door, okay? I'll be right back. It's okay. I'll be right back. Your face. It's okay, baby.
Okay, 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 okay. It's okay. It's okay. It's okay. Okay, tell me I'm not.
Wala siyang makitang ano o sino man ang buksan niya ang pintuan. Dahil sa takot ay in-upload niya ito pati ang naunang footage sa pagbabaka sakaling makahanap siya ng kasagutan. So kung walang figura o sino man ang nasa likod ng pintuan, ay ano ang dahilan ng anak at ang aso nito sa nararamdaman nilang takot. May ideya ka ba? Real Conjuring House. Kung napanood mo na ang Conjuring ay malamang kilala mo sila. Pero alam mo bang ang totoong mag-asawang Warren ay nakakapture mismo ng totoong paranormal activity? Di umano sa bahay na ito ay isang poltergeist ang gumagambala sa isang pamilya at napaka-agresibo nito. Kaya naman nagpunta sila upang imbestigahan ang bahay.
Knock for yes, two for no. Are you a man? Are you a boy? The people in this house to move. One knock for yes, two for no. Yes. Okay. Who is it that you don't like the most here? Is it Is it Is it their father? Is it their mother?
Oh my God.
Sinubukan nilang tanungin ang pagkakakilanlan ng espiritu, pero iba ang isinagot nito.
Give me some sign. Is that you moving something? Give me some sign that you're here. In the name of Jesus Christ, I command you to reveal your identity.
Isang gabi habang gumagawa ng homework ang batang babae ay tila ba may gumugulo nito. Tingnan mo maigi.
The little girl is trying to do her homework, but you can see that the chair keeps sliding backwards.
You're holding it down, aren't you? It's got that much strength to it.
Now, if you watch, you can see the little girl's legs are up on the rungs of the chair. She's not pushing herself up from the floor. The mother is not tipping that chair backwards. No. Nobody is touching that table. The table moves of its own volition.
So totoo kaya itong poltergeist na na-caught on tape o ang lahat ng ito ay gawa-gawa lamang din ng Warren? Ano sa palagay mo?
Real estate. Ang video namang ito ay kuha ng isang real estate agent habang finifilm ang sarili. Kinukunan nito ang bahay para sa kliyenteng gustong bumili nito. Nag-request din ng client niya na kunan ito sa gabi upang makita ang itsura ng interior lights. Kaya naman nang dumating siya rito ay nagumpisa na nga siyang kunan ng sarili. Pero habang nagre-record siya, ay ito ang marirecord niya.
Wow, it's ten P M and my day was fully booked with showings of this beautiful vintage nineteen sixty-two. Wow, it's ten P M and my day was fully booked with showings of this vintage nineteen sixty-three bungalow. Go ahead, do it again. You're on camera. Open this door. Go ahead, open this door. Open this door like you did the other one. Come on, just move a glass or something.
Go ahead, do it again. I'm not scared.
Sinabihan pa niya ang entity na muli itong magparamdam dahil hindi siya natatakot at di nga siya nabigo dahil muli ay nagparamdam ito sa kanya. Dahil rito ay tumakbo siya ng mabilis makalabas lamang sa loob ng bahay. Pero may nakaligtaan ka dahil sa unang clip pa lamang ay may kababalaghan ng nangyari. Titigan mong maigi ang portrait.
ten P M and my day was fully booked with showings of this vintage nineteen sixty-three bungalow.
Napansin mo ba? Kung pagmamasdan mong maigi ay makikita ang mukhang nasa litrato na umiitim. Pero ilang segundo lamang ito nang muli itong bumalik sa dati nitong anyo. Ayon pa sa babae, hindi niya ito napansin dahil kung sakaling nakita niya ito ay talagang mangingilabot na siya. Ayon pa sa kanya ay nagpunta na siya rito ng umaga at ramdam na nga niyang may kakaiba.
Join me on a tour of this charming three and a half. Whoop. Join me on a tour of this charming.
So ano kaya ang naranasan niya? Well, ayon pa sa comment ay kung ibinibenta pa ang bahay ay marapat lang na makadiscount sila. Pero ikaw kamulti, bibili ka ba? Discounted na. Tinig sa Abandoned House. Ang footage namang ito ay mula sa YouTube channel na This is Don Bell.
Ang channel na ito ay nag-explore sa mga abandoned building at mga lugar na tuluyan ng niyakap ng kalikasan. Walang kinalaman ang video nito sa mga paranormal activity, pero sa particular na video ito ay may makukunan siya. Ito ay nakunan at nangyari sa historical hilltop house na makikita sa West Virginia. Well, panoorin mong maigi.
I keep hearing stuff upstairs. Oh my god. Someone just said help.
So nakakapture nga kaya siya ng paranormal activity sa kanyang paglilibot sa abandoned house? Isa kaya itong espiritu o multo na nagsasabi ng help? O tunog lamang ito na nabubuo sa paligid? Well, ayon pa sa kanya ay labis siyang natakot pero hindi niya alam kung ano at saan ito nagmumula.
And around the ten minute mark of this video, you'll see an incident that occurred that completely freaked me out, completely terrified me. I had to really fight to, to continue filming and to get the video done because what I drove all the way up here. I wanna shoot this thing. I'm not gonna chicken out and run out. I just, it, the incident really freaked me out.
So ano sa palagay mo ang narecord niya kamulti? May idea ka ba?
Oh my god.
Bigti. Sa bidyong ito ang lalaki ay mag-isa sa bahay niya nang may kakaibang makukunan ng kamera nito. Ang lalaking ito ay nire-renovate ang bahay kasama ang mga kaibigan nito. Pero ayon sa kanila ay ayaw nila ang bahay dahil simula nang magtrabaho sila rito ay may mga kakatuwang nangyayari. Isa na rito ang palagiang pagkakarinig nila ng malumanay na boses ng isang bata.
Can you see me? Hello?
Isang gabi mag-isa ang lalaki sa bahay nang makarinig siya ng boses na nagsasalita.
Can you find me?
So kinuha nito ang cellphone upang may record ang mga sinasabi ng kaibigan nito.
Can you find me?
Nang biglang ito ang makukunan niya.
Walang boses ang maririnig sa camera pero biglang nahulog ang gamit. Pero ayon sa lalaki ay isa lamang itong daga na nagalaw ang bakal na sanhi ng pagkakahulog nito. Magpagayon pa man, makaraan ng ilang gabi ay muli siyang nag-upload ng video. Well, panoorin mo ang maigi.
I'm here doing construction work at my house by myself, and uh, my phone starts going off. I start getting these notifications that a person's been detected in my house. Six minutes ago, it says someone was here. Look, there's there's nobody here. Uh, yeah, there's no one here. I don't, I don't understand. I noticed yesterday there was people detected too. And so I checked the cameras on yesterday's video. Okay. Okay, hold on. Okay. And then watch. Watch. Watch this. Look. And then it just disappears. And then I checked the second camera in the room. This out. Look. The shadow right there. But there's no person. I don't know what to say.
Kung walang tao sa silid ay sino o ano ang makikita ang anino? Makikita rin ang notification sa camera na may tao rito. Pero malinaw na makikitang walang tao o sino man ang nasa silid. Maging ang pangalawang camera ay nagpapakita na walang uh, nakaharang sa ilaw. Dahil kung meron mang taong nasa harap nito ay makikita at makikita ito.
Ang mas nakakakilabot pa ay ang napansin ng mga viewers na tila ba mali ang liig ng anino. Tila ba tulad ito ng taong nagbigti. Dahil sa walang kasagutang alam ang may-ari ng bahay ay talagang takot at kilabot lamang ang dulot nito sa kanya. Ikaw, Kamulti, alam mo ba kung ano o sino ang maaaring aninong nakunan niya?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.